Balik bansa na rin ang ikatlong batch ng ating mga kababayan na inilikas mula sa Lebanon. Muli naman tiniyak ng pamahalaan ang patuloy na suporta sa mga repatriated O F Ws. Si Bien Manalo sa detalye live. Rise and Shine, Bien.
Yes, Audrey, dumating na nga kagabi dito sa N A I A Terminal three ang kababaya, ang siyam nating kababayan na inilikas mula sa Lebanon. Matatanda ang itinaas ng Department of Foreign Affairs sa Alert Level three ang sitwasyon sa Lebanon dahil sa lumalalang girian sa pagitan ng militanteng grupong Hezbollah at Israeli Military Forces.
Matinding takot at pangamba ang naramdaman ni Chara Jean Amor na tubong Butuan City sa kaliwat kanang mga putok ng baril at pagsabog na kanyang naririnig mula sa bakbakan sa pagitan ng grupong Hezbollah at Israel Military Forces. Anim na buwan pa lamang sa Lebanon si Chara Jean na nagtatrabaho bilang isang domestic helper. Pero dahil sa umiinit na tensyon doon, nagpasya si Chara Jean na umuwi na lang sa Pilipinas.
Talagang nung time na yon, nang talagang dire-diretso yung putok, ay talagang sabi naman din doon ng taga-O W A na doon kami sa shelter na wag lang talagang lumabas.
Isa lamang si Chara Jean sa siyam na overseas Filipino workers na inilikas mula sa Lebanon na dumating kagabi sa N A I A Terminal three. Ito na ang ikatlong batch ng mga repatriated O F W na umuwi sa bansa mula Lebanon dahil sa tumitinding kaguluhan doon.
Nababahala na kami doon kasi nga gera doon sa Lebanon, doon sa South Lebanon po. Kaya na, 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 na ano po kami na umuwi kasi dahil sa tulong ng gobyerno po.
Sinalubong ng mga opisyal ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration ang mga umuwing O F W. Ayon sa Department of Migrant Workers, nasa proseso na para makauwi ng Pilipinas ang nasa walumpung individual na kasalukuyang nasa pangangalaga ng Lebanese Immigration Authorities. Habang mahigit dalawandaan naman ang gusto na ring bumalik sa bansa. Sa ngayon ay nasa dalawampung O F Ws na ang nailikas ng D M W mula Lebanon.
Sa, sa Lebanon, karamihan sa kanila mga O F W domestic workers. So, mas kailangan pa talagang tutok at pagpaabot paalam, abiso, paalam sa mga Lebanese employers. And uh, yun nga yung immigration kasi some of them medyo kailangan pa ayusin yung papers bago umalis. Medyo kakaiba lang yung process sa Lebanon kasi medyo mas may prosesong pagdadaanan sa immigration authorities.
Samantala, dumating na rin kahapon ang dalawang O F W na inilikas mula sa West Bank. Sa tala ng D M W, may kabuang dalawampu't limang Pinoy ang nasa West Bank. At mula sa natitirang dalawampu't tatlo, apat dito ang humiling na ng repatriation. Bukod sa fifty thousand pesos na ipagkakaloob ng D M W at O W A, makatatanggap din ng tulong ang mga umuwing O F W mula sa ibang ahensya ng pamahalaan. Tulad na lamang ng psychosocial support at physical check-up mula sa D O H.
Audrey, sa ngayon ay nagpapahinga na ang ating mga kababayan sa hotel na inilaan para sa kanila. Bibigyan din sila ng pamasahe pauwi sa kani-kanilang mga probinsya. Samantala, Audrey, tiniyak naman ng pamahalaan ang patuloy na suporta para sa ating mga repatriated O F W. At yan muna ang update dito sa N A I A Terminal three. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.